Salamat sa pagtataksil. Pedro and Maria's Love Story. Sa isang tahimik na baryo, kung saan ang hangin ay puno ng halimuyak ng bagong aning palay at ang mga tao ay nabubuhay ng simple, nakatira si Pedro, isang matipuno at palabirong lalaki na hinahangaan ng marami. Sa kanyang tindig at mapang-akit na ngiti, madaling mahulog ang loob ng sinuman. Ngunit sa lahat ng nagkagusto sa kanya, kay Maria lamang tumibok ang kanyang puso. Si Maria ay isang maganda, mabait, masipag at matiyagang dalaga. Mahal na mahal niya si Pedro, at sa loob ng 5 taon nilang relasyon, wala siyang inisip, kundi ang kanilang pangarap na bumuo ng isang masayang pamilya, malayo sa sakit at kasinungalingan. Ngunit may isang bagay na hindi alam ni Maria. Isang lihim na matagal nang itinatago ni Pedro, isang kasalanang unti-unting bubura sa pangarap nilang dalawa. Si Pedro ay kilala sa baryo bilang mapagbiro at madaling lapitan. Marami ang lumalapit sa kanya, lalo na ang mga kababaihan. Ngunit sa kabila nito, hindi siya natinag hanggang sa dumating si Elena. Si Elena ay isang dalaga mula sa karatig baryo, mahinhin, may mapupungay na mata, at isang tinig na tila awit sa pandinig. Nang minsang masira ang kanyang kariton sa gilid ng kalsada, si Pedro ang unang lumapit upang tumulong. Isang simpleng ngiti ang naging simula ng lahat. Nung una, walang malisya ang kanilang mga usapan. Ngunit habang lumilipas ang panahon, unti-unti nilang nadama ang isang bagay na hindi nila inaasahan. Isang lihim na damdaming hindi dapat umusbong, at sila ay nagkamabutihan. Isang gabi, sa gitna ng isang masayang handaan sa baryo, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sina Pedro at Maria. Napuno ng tampo si Pedro at sa halip na ayusin ang kanilang pag-usap, napadpad siya sa tahanan ni Elena upang doon ibuhos ang kanyang sama ng loob. Sa kalasingan at bugso ng damdamin, naganap ang isang pagkakamaling hindi na maaring balikan. Isang gabing puno ng pagnanasa, isang gabing dumungis sa kanyang pagmamahal kay Maria. Sa mga sumunod na araw, ramdam ni Pedro ang bigat ng kanyang kasalanan. Ang bawat sandali ay tila isang paalala ng kanyang pagkakamali. Sa kabila ng lahat, kailangan niyang harapin ang mga bunga ng kanyang mga desisyon. Sa wakas, nagpasya siyang aminin ang lahat kay Maria, kahit na alam niyang maaring ito na ang katapusan ng kanilang pagmamahalan.
Matapos ang gabing iyon, unti-unting nagbago si Pedro. Nagkaroon siya ng panibagong takot, ang takot na malaman ni Maria ang kanyang kasalanan. Pinilit niyang bumalik sa dati, binuhusan ng labis na atensyon ang kanyang kasintahan, ngunit sa kaloob-looban niya, alam niyang hindi na siya malaya. Samantala, si Elena ay nanatiling tahimik. Hindi niya ginusto ang nangyari, ngunit huli na para magsisi. At sa paglipas ng mga linggo, isang bagong katotohanan ang lumitaw. Siya ay nagdadalang tao. Kinabahan si Elena. Hindi niya alam kung paano sasabihin kay Pedro. Alam niyang may ibang mahal ito at hindi niya nais sirain ang relasyon nito kay Maria. Ngunit paano ang batang nasa sinapupunan niya? May karapatan din itong makilala ang kanyang ama. Isang umaga sa palengke, hindi inaasahan ni Maria na lalapitan siya ni Elena. "Elena, Maria, kailangan nating mag-usap." Nagulat si Maria. Hindi naman sila magkaibigan ni Elena, kaya't nagtaka siya kung ano ang nais nitong sabihin. Ngunit sa sumunod na mga salita, parang gumuho ang kanyang mundo. "Elena, Maria, patawarin mo ako, pero may dapat kang malaman. Nabuntis ako ni Pedro." Maria, hindi, hindi maaring totoo yan. Ngunit sa mukha ni Elena, nakita niya ang sakit ng isang taong hindi magsisinungaling. Hindi na hinintay ni Maria na si Pedro pa ang magpaliwanag. Pagdating sa kanilang bahay, natagpuan niya itong nakaupo sa beranda, tila ba may bumabagabag sa kanya. Hindi na siya nag-atubili na kausapin si Pedro. "Maria, Pedro, sagutin mo ako. Totoo ba ang sinabi ni Elena?" "Pedro, Maria, patawarin mo ako." At sa simpleng sagot na iyon, alam na ni Maria ang lahat, hindi na kailangang ipaliwanag pa. Maria's heart was heavy, she had a decision to make. And Pedro, well, he was filled with regret, knowing the weight of his actions. The silence between them spoke louder than words ever could. Sumabog ang kanyang luha, ngunit hindi siya nagwala. Ang sakit ay mas malalim kaysa sa galit, isang sakit na hindi kayang lunasan ng kahit anong paliwanag. Maria, with a voice trembling in pain, said, "Minahal kita ng buo, Pedro. Ngunit bakit mo nagawa ito sa akin?" Hindi makasagot si Pedro. Alam niyang kahit anong sabihin niya, hindi nito mabubura ang sakit na kanyang idinulot. Sa loob ng ilang araw, nag-isip si Maria. Mahal pa rin niya si Pedro, ngunit hindi niya kayang ipikit ang kanyang mga mata sa katotohanang nagawa siya nitong pagtaksilan. Ang sugat ay masyadong malalim, at ang tiwalang nawala ay hindi basta-basta maibabalik. "Pedro, hindi ko kayang mabuhay na may ganitong sakit sa puso ko. Hindi ko kayang araw-araw ay alalahanin ang ginawa mo. Mahal kita, pero minsan hindi sapat ang pagmamahal."
Hindi na nagawang pigilan ni Pedro si Maria. Alam niyang wala siyang karapatang hilingin itong manatili. Si Maria ay umalis, dala ang isang mahalagang aral: ang pagmamahal ay hindi lang tungkol sa damdamin, kundi sa tiwala at katapatan. Samantala, si Pedro ay naiwan upang harapin ang kanyang kasalanan. Tinanggap niya ang kanyang responsibilidad sa anak ni Elena, ngunit alam niyang hindi niya na maibabalik ang babaeng tunay niyang minahal. At doon niya natutunan ang pinakamalaking aral ng kanyang buhay: ang pagtataksil ay hindi isang aksidente at minsan, ang kapalit nito ay ang taong hindi mo kayang mawala. Lumipas ang 3 taon at nakilala ni Maria si Charlie sa isang isla na pinili niyang lipatan upang tuluyang makalimot. Isang foreigner si Charlie na maagang nagretiro upang i-enjoy ang buhay at lumagay na sa tahimik. Sa edad na 40 ay may sarili na itong bahay sa Amerika at negosyong kusang tumatakbo nang hindi niya na kailangang tutukan pa. Inabot ng isang taon ang panliligaw nito kay Maria, ngunit hindi siya sumuko. Maganda, nakakabighani, mabait, at maalaga kasi ang dalaga. Kahinaan iyon ng mga kagaya ni Charlie, sapagkat ibang-iba ang mga nakakasalamuha niyang mga kalahing dalaga na tipong independente. Gustong-gusto ng binata na siya ay inaalagaan habang siya naman ay binibigay ang lahat para kay Maria. May pag-aalinlangan man sa simula, ngunit natuto rin si Maria na magbigay ng pagkakataon para kay Charlie. Dahil ang katotohanan sa ngayon ay hindi na mapait. Hindi lahat ng lalaki ay kagaya ni Pedro. Sa kasalukuyan ay may tatlo na silang anak at nagdesisyon silang doon na manirahan sa Amerika dahil sa mga magagandang benepisyo mula sa kanilang gobyerno. Malagkit ang tingin ni Maria sa asawa habang pinagmamasdan ang malapad nitong ngiti habang sila'y nagpapahinga at nakaupo sa sofa sa harap ng fireplace sa loob ng kanilang magarang tahanan. Wakas on screen text, the